Kasi talagang ano, tikman natin. Samit. Masarap siya.
Creamy yan.
Oo. Ano ba? Abot tayo. La, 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 la.
Ano? Lolo. Wag mo ah, baka biglang bumagsak naman yung kandyan.
Ano, tayo
Da?
Iguana.
Adabos na?
Dabuos na. Dabuos na.
OMG. Di dyan ka na lang sa part na yan.
Wala.
Total, meron namang kwan. Ayan o, dyan sa malapit sa'yo. Meron na eh.
Wala ako. Buti na lang talagang meron tayong ano, panungkit.
Kasi ayun o, sa taas.
Where are you? May mga ano na rin siya. Dito na ba? Basta malambot. Kung malambot.
O ano, pag pinugpog mo,
Oo. May mga butas na nga siya. May mga butas na, di ba? Alos hinog na rin kaya nila kinakain.
baka yung mga paniki.
Diba?
Ayan, pwede naman yung mga yan, yung hinog na din na yan na may mga sira kasi pwede natin kwan, tanggalin na lang din.
Yung mabaa. Sato mo di mamdamaman. Sige, sakto. Hanggang nga mawa. Ako pang umakyat. Tingnan naman. Sana bumalik ang ating views.
Oh, pabagsak na rin pa.
Ay!
Ay!
Nabuhos na. Nabuhos na. Dito siya. Ayan. Ano ba yung ano nito? Itsura niya. Ito yung itsura niya.
Star Apple.
Caimito. Tawag nito eh.
Oh, ang creamy.
Iwas. <laughs> Ayan na yung may ano. Pero yan, hindi mo nakakainin yan. Tatanggalin mo lang. Kasi talagang ano. Tikman natin. Samit. Masarap siya.
Creamy yan.
Oo. Ilang minutes na tayo. Sarap siya. Ito yung buto nyo.
Sarap yung taas sa Kibanti ko. Ano naman ang kon natin.
Ang view. Meron pang isa doon. Caimito.
Ayaw nga, ayun o. Yung ito. Diba eh? Yeah. Ano bang linog?
Oh, matinagano.
Sume!
Wala ang. Nalungkot.
O yan na.